Pero wala na laman yung tulay eh. Oh.
Oo.
Wala na laman yung tulay.
Kaya nga.
A few moments later.
Magandang gabi sa lahat mga kamister ko. Ayan. Ito na mga kamister, bakbakan na. <laughs> Ito, lapit kami dito sa ano, intersection. Good morning, good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Tapos na kami sa pagbi-breaker dahil madaling araw na. Ang oras po natin ay alas 2:30. So, yan lang yung ano natin na breaker. So, howling na lang bukas. O mamaya pala. Alright, so thank you for watching mga kamister ko. I love you all.